Hello guys, welcome to my vlog. So nandito tayo ngayon sa Barangay Lantag, mga lods. Dito po yan sa Tagudin, Ilocos Sur. Ayan. Ayan. I Heart S K Lantag. Ayan. Barangay Lantag, mga lods. So dito po yung bungad. Ayan, may waiting shed po dyan mga lods. Tsaka maraming puno. Ayan. Marami ding kalamansi rito mga lods. So tara doon sa pupuntahan natin. Makiki New Year tayo doon mga lods. Samahan nyo ako. So ito guys yung kanilang covered court. Ayan. Ayan, so may naglalaro ng volleyball ngayon. So doon tayo pupunta guys. Ito guys, napakaraming kalamansi rito. Ayan o. Ayan guys. Dami oh. Oh, kalamansi. Puro kalamansi rito guys. Daming puno ng kalamansi. Yan, ito po ang Barangay Lantag mga lods. Ayan o. Ito, puro kalamansi mga lods. Ang dami. Ayan. May damortis pa. Mga malunggay. Ayan. Barangay Lantag. Napakaganda mga lods. Ayan o. Daming bunga ng malunggay. So guys, dito na tayo sa Lantag. Ayan. Guys. So guys, dito na tayo. Ayan o. Ayan na sila. Ayan na si, ano, si Ka Julita Acebo Vargas. Ayan. Busy siya nagpre-prepare. <laughs> Ayan. Ayan. Like, follow, and share. Uh, Julita Acebo Vargas mga lods. Follow nyo sa, sa kanyang Facebook.
Nag-ano pa ako eh.
Oo nga, nagpre-prepare pa. <laughs> Uy, may sound system pa. Grabe, ang bongga naman. <laughs> Yung mga kapatid, oh, ang dami nila. Yung mga boys na doon. So, preparation nila guys. Hello! Ah, shout out, shout out. Ayan, daming mga bata rito.
Ah, ako, nako. Okay, yelo. Kaswerte. Ah, oh, sige. Ah, diretso, diretso. Diretso.